Isang mapagpalang araw na naman ngayon, mga mare, dahil nga ay araw ng Lunes at pasukan na naman ng mga estudyante. At heto na nga ako at maaga pang gumising dahil nga ay maghahanda pa ako ng pagkain ng aking anak. So heto na nga at ang lulutuin ko nga palang ulam namin para sa almusal ay tortang talong. Mahilig kasi ang mga anak ko nito kaya't ito yung naisipan kong ihanda. At heto at nagpakulo na nga lang dyan ako ng tubig at inilagay ko na ang talong. Sari-saring rekados nga ang inilagay ko dyan. Merong kamatis, carrots, bawang at saka sibuyas. Para naman kahit papano ay mas lalong sumarap. O diba? Itsura pa lang, abay nakakatakam na. Pagkatapos ko nga magluto ng tortang talong ay ito na nga at naghahanda na ako ng dalawang baon ng aking anak. Isa sa almusal at isa naman sa tanghalian. Doon na kasi siya kumakain ng almusal sa school kaya't dalawang baon yung inihanda ko. Ewan ko ba tong batang to at hindi talaga sanay kumain ng maaga. So heto na nga at tingnan nyo naman ang aking estudyante, abay tulog pa. Maaga naman siyang nakatulog kagabi pero ewan ko ba. So heto na nga at dali-dali ko siyang ginising, baka kasi malate siya. Kahit nga malaki na tong anak ko, ako pa rin yung nagpapasuot ng damit niya. Hindi naman sa ini-spoil ko siya. Gusto ko lang kasing i-cherish yung moment ng pagkabata nila. Minsan lang kasi sila magiging bata kaya tuduhin na natin ang pag-aalaga sa kanila. Dahil kapag malaki na sila at may sariling desisyon na, hindi na natin magagawa yung mga bagay na gusto natin para sa kanila. Gaya na lamang ng pagpapasuot ng damit nila, sapatos at iba pa. At balang araw ay mamimiss natin yung moment na yon. Kaya't habang bata pa tong mga anak ko ay tinutudo ko talaga ang pag-aalaga sa kanila. Ayoko kasing dumating yung point na kapag lumaki na sila ay masusumbatan nila ako kung nasaan ako nung kailangan nila. At para naman kahit papano ay meron silang maipagmamalaki na inaalagaan sila ng kanilang ina nung bata pa sila. Char! Kaya't heto at hanggang kaya ko pa at bata pa sila, tinutudo ko talaga ang pag-aalaga sa kanila. Ito kasi yung way ko para maipakita sa kanila kung gaano ako kasaya nung nagkaanak ako. At bilang isang ina, gagawin ko yung best ko para sa kanila. Di kasi natin mamamalayan na palaki ng palaki sila habang tayo naman ay patanda ng patanda. Kaya't hanggang kaya pa namin at malakas pa kami ay ibibigay talaga namin yung support namin sa kanila. Dahil kapag dumating yung time na may sarili na silang desisyon, hindi na natin sila kayang kontrolin at hindi na natin mapipigilan pa.